Magaling magtimba ng anak ko ah. Sunod, yung ano doon, tawag doon? Ano yun, yung pang ano, pangigib, yung ganon. <laughs> Dadali mo yan sa kwarto natin ha, Ciara ha. Pagkatapos mo magtimba ha. <laughs> Hirap ba? Hirap? <laughs> Oh! Good. <laughs> Hindi kaya. Yan. Up, down, up, down. Yan. Ayun, oh. Very good. Okay. Up, down. Up, down, up, down. Up, down.
Hindi bali nang hindi kumain, basta't may tomang nakahain. Ang sabi ng lasenggo sa amin, pare!